Ready? Go! Come on! Oh! <laughs> Okay, more!
Bored na nga aking mga jinakas kaya dinala ko na nga sa labas. Kapag ganito nga kapanahon na nga dito sa Canada ay nakakatamad na talaga lumabas.
Kapag S
Dahil nga sa nga lumalamig na nga dito. Pero pag may mga ganito ka naman talaga mga anak at talagang mapipilita kang lumabas.
Bas.
Pipilita kang ilabas sila kasi nga naboboard na sila sa loob ng bahay.
Ay.
Nagiging routine na nga nila pag walang pasok ay manonood ng TV, konting laro at minsan naman ay may talagang hindi na maiwasan nag-aaway na nga sila.
La.
Bagay, hindi naman talaga maiiwasan sa mga bata na makunting away dahil nga mga bata pa nga sila, hindi pa nila ang mga alam ginagawa nila.
Kaya
Kaya nga sa mga oras na yan talaga lamig na lamig talaga ako.
ko.
Tiis lamig nga ang mamshi niya dahil nga nag-e-enjoy ang mga bata. Tingnan nyo naman talaga kung gaano sila nag-e-enjoy. Aba, nung nahawakan ko nga sila ay pawis na pawis na nga. Ang mami nyo nga ay lamig na lamig pero kayo ay pawis na pawis. Oh my goodness. Talagang makikita nyo naman talaga kung gaano talaga sila lang nag-e-enjoy. Sa bawat minuto nga lumilipas talagang lumalamig na talaga.
Ay. Ah.
Aba, nag-decide na nga talaga ako umuwi na dahil nga talaga hindi ko na kinakaya.
Ya.
Nahawakan ko yung mga kamay talaga nila, talaga malamig na nga. Pero sa paghawak ko naman talaga sa mga ulo nila ay pawis na pawis din.
And
Sabi ko nga 30 minutes na nga lang kami dito, talaga uuwi na nga talaga kami. Alam ko na nga kay Kuya Drake na sabi ko nga uuwi na nga kami. Aba, ayaw pa niya nga. 5 minutes pa nga daw kami stay dito dahil nga nag-e-enjoy pa nga daw sila.
Pa. Da.
Dahil nga dyan ay talaga pagbibigyan natin ng 5 minutes. Kasi naman talaga nag-e-enjoy din naman talaga ako kahit lamig na lamig na nga ako. Totoo talaga mga sinasabi na matatanda na ano ang kasayahan ng mga bata, kasayahan mo na nga ng mga nanay. Sa simpleng paglalaro nga lang nila ng mga ganito talagang tuwang-tuwa ka na nga din.
Ay. Dahil
Dahil dyan hanggang dito na lang mga mamshis. Bye!